Ako si Ara, isa akong mangangaso. Sino ka at anong ginagawa mo rito?
Pasensya na, hindi ko kasi maalala ang pangalan ko.
Pechay.
Pechay?
Oh, Pechay ang itatawag ko sa'yo.
Pambihira naman, ang bastos pakinggan.
Anong bastos doon? Gulay yun, hayop ka.
Hulaan ko, paborito mo tong lugar na to, no?
Maganda naman kasi rito, di ba?
Hindi ako tututol. Gaano ka nakatagal sa lugar na to?
Mula pagkabata.
Kaya pala, sanay na sanay ka na rito. Anong nangyayari? Lumilindol?
Imposible.
Buwan ba yan?
Oo, ang ika-4 na buwan sa buhay ko. Umalis na tayo rito.
Ano bang nangyayari? Yung nakita kong higanting bola nung malaglag ako sa dagat. Buwan pala yun. Bakit ganun?
Kung may hindi ka naiintindihan, mamaya mo na usisain.
Ano bang klaseng lugar to? Nung una, tutubing kasing laki ng mga kalabaw. Yung araw lumulubog sa loob ng bulkan, tapos yung buwan umaahon sa ilalim ng dagat. Ngayon naman, langya, may mga zombies.
Panatiko ang tawag sa kanila.
Panatiko, as in fans?
Mukhang hindi ka nga talaga taga rito. Malaking tulong siguro kung makababalik ka na talaga sa syudad. Maganda ka. 363 days ang katumbas ng isang taon. Kapag nagpapalit ng bilang, umuulan ng bulalakaw. At hindi yun basta mga bulalakaw lang. Mga panatiko yun na naghihintay mahinog pagkalipas ng 10 taon. Sa ika-10 bilang, hindi umuulan ng bulalakaw, pero umaangat ang buwan. Hudyat para mahinog at mabuhay ang lahat ng mga panatikong makakasagupa natin ngayon.
Ara!
Isakay mo na sa owner yan.
May picnic ba tayo?
Kung picnic ang lakad natin, siguro ito na yung pinakadelikadong picnic na mararanasan mo.
Shit. Hindi ba tayo magbabaon ng kanin?
Hindi.
Kahit pechay man lang?
Akala mo talaga picnic eh, no?